Guys, naiinggit yung buong villa sa atin kasi friend natin si Zakat. Diana, ang saya ng labas natin kahapon. Ang funny niya. Oo nga, pinapatawa niya tayo buong gabi. Ang importante, hindi nakakatakot lumabas kasama siya. Diana, pwede ba kitang makausap? Oo naman. Diana, pinapapunta ako ni Zakat sa park. Mag-uusap daw kami. Wow. Hindi ko gets. Ano yung sikreto nila? Hello, girls. By the way, nandito kami. Iniistorbo ba namin kayo? Girls, friends tayo. Bakit kayo lang dalawa nag-uusap dyan? Girls, sandali lang. Kitty, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. E paano si Thomas? Well, kung pupunta ako sa park at imi-meet ko si Zakat, hindi naman betrayal yun, di ba? Hindi naman. Alam niyo, girls, kung meron kayong sikreto sa amin, well, well, girls, hindi tayo friends. Girls, sorry. Sikreto to ni Kitty. Okay na. Sulat galing kay Zakat. Gusto niyang mag-usap kami sa park. Bakit? Ewan ko. Oops, alam na yung secret. Ayaw kasing sabihin ni Kitty. Ayaw niyang malaman ng lahat yung tungkol dito kasi dinidate niya si Thomas. Great girls. Para sa akin, attractive si Zakat. Ako rin, attractive siya para sa akin. Apparently, may crush ulit siya kay Kitty. Okay girls, that's it. Ngayon pupuntahan natin si Zakat. Magkakasama tayo. Pero ako lang yung gustong kausapin ni Zakat. Sana wag kayong tumayo doon at makinig sa usapan namin. Girls, kailangan niyong intindihin. Kailangan mag-usap ni Kitty tsaka Zakat para maayos nila to. Biglaan yung break-up nila. Kaya kailangan nilang mag-usap. Anong pinag-uusapan nila? Something about kay Zakat. Sa park daw. Oh my God, makikipag-hook up ulit si Kitty sa kanya. Huwag kang maingay. Maririnig nila tayo. Yuhu! Bakit yung kami tinatakot? Wala ba kayong ibang alam gawin, ha? Kisas? Nakikinig kayo sa usapan ng mga bunnies? So, anong balita sa mga bunnies, ha? Alam niyo kung ano, girls, mga normal girls kami. Hindi namin chinichismis yung usapan ng iba. Aalis na kami. Hinihintay kami ni Stella. Alam niyo ba, ang strikta niya. Ayaw niyong sabihin sa amin. Sasabihin namin sa mga bunnies na nakikinig kayo sa kanila.
Bunny!
Okay, okay.
Okay, okay.
May date yung mga bunny girls kay Zakat. Lahat ng bunnies, pupuntahan si Zakat. Oo, imagine niyo, apat sila magkakasama. Thank you. So ngayon, mga good girls na kayo. Bigyan niyo pa kami ng mga information. At hindi namin kayo gagalawin.
Lagot na tayo. Oo, lagot talaga tayo. Wala nang ibang paraan. Tara na nga. So, Kitty, mag-retouch na tayo tapos puntahan na natin si Zakat, okay? Wala na tayong time. Ano ka ba? Kailangan mo mag-retouch. Pupunta siya kay Zakat makikipag-usap at gusto niya maganda siya. Diana, ikaw, may gusto ka rin ba kay Zakat? Gusto mo rin mag-retouch? Girls, ano? Actually, gusto natin lagi tayong maganda. Hindi lang para kay Zakat. Maraming gwapong guys dun sa park. Maya, Nat, sasama ba kayo sa amin? Siyempre naman, sasama kami. Hindi namin pwedeng mamiss to. Kitty, hindi ka naman babalik sa old relationship mo, no? Hindi makakayanan ni Thomas to. Nasaan si Thomas? Hindi ko siya nakikita. Oh, I see.
Ah, ah. Nagkamali yan si Zakat. Thomas, ba't yan sinusuntok mo? Anong ginagawa mo? Nagtitraining ako. Bakit? Sa tingin mo ba tatayo lang si Zakat habang sinusuntok mo? Halika dito. Okay, taas mo yung kamay mo ah. Mm, mm. Kung ganyan sumuntok si Thomas, wala siyang pag-asa kay Zakat. Ano ka ba? Magaling magboxing si Thomas. Oo, tingnan mo si Sako. Walang binatbat sa kanya. Sa tingin ko, masasapak ni Thomas si Zakat. Sa tingin ko, hindi. Maniwala ka sa akin. Tignan mo nga siya sumuntok ko. Gusto mo, pustahan tayo? Ano problema mo? Kampi ka na kay Zakat ngayon? Hindi, pinag-uusapan lang yung boxing. Sa tingin ko, hindi siya masusuntok ni Thomas. O, tama na yan guys, tama na. Wala kayong mapapala sa boxing nyo. Oo nga, tama. Depende to lahat kay Kitty. Naduduwag ka lang eh. Sean, suot mo yung gloves. Ikaw na yung susunod. Bilisan mo. Nakalimutan mo na yata tinamaan ka ng left hand ko dati.
Ano?
Sean, nag-i-improve na si Zack sa boxing. Lagi siya nagtitraining dito. Wala akong pakialam. Isang left hook ko lang yan. Tutumba tong kumag na to sa akin. Lagi niyo akong ina-underestimate. Grabe kayo. Guys, tama na yan. Mag-aaway pa kayo eh. Ano, pustahan? Baliw. Walang mag-aaway mamaya, okay? Okay. Guys, nakita niyo ba si Zakat ngayong araw? Eh bakit mo siya tinatanong? Akala ko ba walang away, ha? Bobo ka ba? Porkit tinatanong ko siya, suntukan na yung nasa isip mo? Natatakot lang matalo tong si Kiril. Napipiko na ako, susuot ko na yung gloves. Oh, gusto ko yan. Ice! Ano ba kayo guys? Tama na yan.
Hello boys! Meron kaming dalawang news sa inyo. Yung isa, good news. Yung isa, bad news. Saan kami mag-uumpisa? Masyashock kayo.
Ano ba yan? Wrong timing kayo. O sige, yung bad news. Boys, bad news muna. Oo, bad news.
Oo, bad
Okay, edi bad news. Ngayong araw, makikipagkita yung mga bunnies kay Zakat sa park. At bakit naman makikipagkita yung mga bunnies kay Zakat sa park? Bakit kaya? Well, ang good news, single yung mga Kisa girls. At single din kayo. Pwede tayong maging beautiful couples.
Kaya namin, pero ayaw namin. Thomas, huwag ka mag-alala. Kiril, ngayon may dahilan na para bugbugin ko yung kulot na yan. Sasama ako guys. Baka anong mangyari, aawat ako. Hindi, maiwan ka dito. May practice ka kami, may away kami.
<laughs> Bubugbugin nila si Zakat ngayon. Magagalit si Diana tsaka Kitty sa kanila. At magiging single yung mga boys.
Hoy, dahan-dahan. Sinisira niyo yung poster. Mga peste tong tatlong to. Thomas, tara. Guys, mag-practice kayo. Ice, ikaw in charge. Oh, narinig niyo? Ako in charge. Guys, bugbugin niyo yung kulot na yun ah. Oo, talaga. At lilinawin kong hindi niya pwedeng lapitan yung mga girls natin. Sa amin si Diana at Kitty.
Duda akong sa inyo sila.
Magpa-practice kami. Pagbalik namin, maayos na yung poster ah. Malinaw, okay?
Okay, okay.
Malinaw.
Malinaw.
Pinaka naiinis ako dyan kay Ice. Kakainis siya. At sa relationship, abuser siya. At ayoko yung kahit sino dyan sa tatlong boys. Dinala niyo ba? Oo, eto na. Thank you, girls. Lifesaver talaga kayo. Alam na namin yon, Stella. Anong nangyari sa'yo? Wala ba tayong klase ngayong araw? Ano bang urgent? Gusto mo ng ice cream? Girls, meron akong sasabihin sa inyong sikreto. Ako yung taong hindi nakakapagtago ng sikreto. Wow! Kung merong nag-leak ng sikreto mo, huwag mo kaming sisihin, okay? Hindi lahat ng tao dito kayang manahimik. Loren, bakit mo ako tinitingnan ng ganyan? Kaya ko magtago ng sikreto. Huwag niyong sabihin kahit kanino kasi nakakahiya. Anyway, girls, gusto kong isurprise si Zakat. Surprise? Si Zakat? Girls, stop! Hindi niyo ba naisip? Lahat na lang merong crush kay Zakat. Bunnies, kisas. Ang importante, hindi natin siya magustuhan. Oh, ito pang si Stella. Girls, yung surprise hindi nag-work out. <laughs> Pumalpak si Stella. Moody, iniinis mo ako. Stella, sabihin mo sa amin, ano ba yung surprise mo kay Zakat, ha? Girls, gumawa ako ng honey cookies. Ang hindi ko alam, allergic pala si Zakat sa honey. Tapos?
Tapos?
Binigay ko sa kanya. Kinain niya. Masaya siya. Tapos yung lips niya, yung lips niya, namaga. Ten times bigger. Hindi ko pa nakita si Zakat na may ganong lips. Wow!
Wow!
Anong sinabi niya? Maganda yung surprise mo? Hindi. Pinalayas niya ako. Hirap siyang magsalita dahil dun sa namamaga niyang lips. <laughs> Pabayaan mo na. Kumain ka na ng ice cream. Huwag ka nang malungkot. Ngayon, alam mo na na hindi mo makukuha si Zakat. Kitty, nasan si Zakat? Ewan ko. Nakalimutan ko yung bag ko. Nandun yung note. Kitty, dapat iniwan mo na lang yung ulo mo. Well, ninenervyos ako. Wow, tapos sabi mo wala kang pakialam kay Zakat? Anyway, girls, sa tingin ko may nabanggit na castle dun sa note. Pumunta tayo dun. Okay, tara.
Ano ba yan oh? Baka hindi na dumating si Kitty. Baka iniisip niya, in love ako sa kanya. Ang bobo mo talaga, Zakat. Bakit kasi iniwan mo pa yung sulat na yun eh? Ang bobo mo.
Oh, Kitty, ayun na si Zakat, oh. Nakikita ko. So ano, Kitty, pupunta ka mag-isa o sasama kami? Okay, sige. Pero kapag gusto ni Zakat na mag-usap kami in private, lumayo kayo. Okay, kapag gusto niya, lalayo na lang kami. Hello, Zakat. Hello. Hi.
Hello girls, Kitty, kala ko di ka na dadating eh.
So, anong gusto mong pag-usapan? Nakita ko yung sulat mo sa locker. Kung kailangan mong umalis kami ng mga girls, aalis kami.
Hindi, okay lang. Wala akong sikreto. Alam mo kasi, Kitty.
Girls, sa tingin ko kailangan yung umalis. Okay, Kitty, gets kita. Let's go, girls.
Maupo ka, Kitty. Matagal tong pag-uusap natin.
Oo, sa tingin ko nga mahaba tong usapan natin. Girls, masyashock ako kapag magde-date sila ulit. Sa tingin ko, wala nang pakialam si Zakat kay Kitty. Nakita ko kung paano niya ako tignan. Ano, Maya? Tinignan ka niya? Hindi ka niya tinignan. Ako yung tinitignan niya. Huwag na kayo mag-away. Tignan niyo na lang kung gaano sila kakul magkasama.
Oo nga, Zakat. Marami tayong hindi nasabi sa isa't isa.
Oo, Kitty, marami.
So, sinong mag-uumpisa?
Babae ka, so ladies first, ikaw muna.
Cool, thanks. I wish ako yung lalaki ngayon.
Thomas, tanda mo ah, kakausapin muna natin. Hindi, bakit pa ako nag-practice mag-boxing? Lagot siya. Mm. Kapag sinapak mo siya, hindi siya sasali sa team natin. Kailangan ko ng cool basketball player. Kaya anong gagawin ko ha? Mamimili si Kitty. Kung mahal ka niya talaga, makakasama mo siya. At kung hindi, babalik siya kay Zakat. Hindi, hindi ko kaya, Coach Kiril. Malalagpasan mo rin to, Thomas. Okay? Huwag na lang kaya tayo pumunta doon. Hindi, tara na.
Ang tagal naman ng usapan nila. Siguro sinasabi nila na mahal nila yung isa't isa. Girls, parating si Thomas tsaka Kiril. Anong ginagawa nila dito? Kailangan natin silang pigilan. Ngayon na, sisirain nila yung pag-uusap nila. Tara! Kiril, Thomas, anong ginagawa niyo dito?
Anong ginagawa niyo dito? At ano yun? Anong ginagawa ni Kitty doon?
I-figure out mo, tatlong beses.
Beses.
Nagko-confess sila ng love nila sa isa't isa. Girls, relax. Actually, kinakausap lang ni Kitty si Zakat.
Diana, bakit ba nung dumating si Zakat, siya na yung superhero nyo, siya na yung best friend nyo, puro na lang Zakat, siya na lang naririnig ko. Ah, Kitty!
Thomas, wag mo ngang kawayan si Kitty. Kinakausap niya si Zakat. Okay.
Okay?
Thomas, relax ka lang. Okay lang. Couple dati si Kitty tsaka Zakat. Siguro may pinag-uusapan lang sila.
Diana, tayo, kailan mag-uusap? Girlfriend kita, di ba?
Oo, Kiril. Hindi ko lang maintindihan. Ano tong mga galit mo? Itong mga miscommunications.
Mm.
Thomas! Girls! Sinubukan namin siyang pigilan.
Sinubukan namin siyang pigilan.
Nag-aaway na sila.
Oh no! Ano nang mangyayari ngayon?
Hoy, Zakat, anong ginagawa mo dito, ha?
Thomas, relax! Hindi kami couple ni Zakat. Nag-uusap lang kami.
Pinag-uusapan lang namin yung pagiging single niya at pagiging single ko. By the way, sasali ako sa team nyo, kaya bitawan mo nga ako. Ah, sandali lang. So, hindi kayo couple? Thomas, di ba sabi ko walang magagawa yung away? Hindi naman kami nag-away eh. Hoy Kitty, gusto mong pinag-aawayan ka ha? Kiril, hindi kami nag-away.
Walang nag-aaway dahil sa akin. Kitty, okay lang ba lahat? Oo, okay lahat. Napag-usapan na namin ni Zakat lahat. At sa tingin ko, may bagong player sa basketball team.
Bagong player? Oo, tatanggapin mo ako sa team, di ba? Magaling ako.
Nakita niyo, girls? Okay lang.
Okay, welcome sa team. Wag na wag mong lalapitan si Kitty, okay? O tama na yan, napaliwanag mo na lahat.
Kitty, so, tapos na kayo ni Zakat? Tapos na, forever. Nat, sa tingin ko meron akong chance. <laughs> Maya, akong unang magkaka-chance. Girls, wag nga kayong mag-away. Tingnan niyo, friends na agad yung mga boys.
Girls, tara na. Pupunta kami sa villa.
Kitty, anong pinag-usapan niyo?
Pinag...
Pinag-usapan namin yung end of the relationship. Cool! Gusto ko yan. Maayos siya natapos than we expected. Ang tagal nilang nawala. Siguro mainit yung laban nila doon. Okay yon. Ngayon, mag-aaway sila.
Tapos na yung relationships ng bunnies tsaka basketball player. Ginawa natin yung part natin.
Players.
Hello girls, nakita niyo si Sean? Hindi. Hinihintay namin yung mga bunnies na malungkot at umiiyak. Alam niyo ba kung nasan yung mga bunnies? Si Kirill, Thomas, tsaka Zakat? Sinabi niyo lahat, no? Ano pa bang i-expect natin sa mga kisas? Gumawa na sila ng gulo. Stella, wala yung Sean mo dito. Umalis na tayo. Sandali lang, Moody. Kisas, habulin niyo yung mga basketball players hanggat gusto niyo. Pero wag niyong gagalawin yung Zakat ko. Eh bakit pa natin hinahanap si Sean? Hinahanap natin siya para sabihin ko sa kanya na break na kami. Ano yon? Hindi ko maintindihan. Blandy, sa tingin ko kailangan mong kumilos sa relationship mo kay Zakat. Pero hindi ko competition niyang si Stella. Okay girls, pag-usapan natin kung sinong boyfriend yung gusto natin. Gusto ko si Kirill. Gusto ko si Zakat. Ako si Thomas. Kisas, gusto niyo makuha yung coolest guys? Hindi lang si Stella tsaka mga bunnies yung kailangan yung kalabanin. Kami rin, okay? Ano?
Ano?
Hindi namin kayo kakompetensya, mga losers.
Guys, yan na sila. O bakit magkaakbay sila? Magkaakbay sila siguro dahil binugbog sila ni Zakat.
Hello guys! Ano yung mga tingin nyo? Okay lang lahat.
Meron tayong bagong basketball player sa team. Ano? Hindi niyo siya binugbog? Ayoko si Zakat eh. Okay lang dude, ang cool nga niya eh. Teammate na natin siya at di niya lalapitan si Kitty.
Single guy si Zakat at ako girlfriend ni Thomas. At wala nang mag-aaway. Well, sa tingin ko, hindi na magiging single guy si Zakat. Di ba Zakat? Nat, tayong dalawa yung mag-aaway.
Well, masaya ako. Congratulations Zakat. Welcome sa team. O guys, congratulate nyo. Congrats bro. Ako si Sean. Huwag mo kakalimutan ako yung elephant. Ako in charge dito. Walang problema. Ayoko naman maging in charge eh. Okay guys, friends na tayo, okay? Oo!
Oo.
Team na tayo! Woo!
Nakakainis, bakit ba lahat ng pinaplano natin pumapalpak? Paano nangyari to? Kahit kailan, mga losers tayo. Huwag mo ngang sabihin yung word na yan. Masaya ako naging okay lahat. Walang problema. So girls, mag-celebrate tayo. Mag-party tayo sa villa. Ako yung unang makikipag-slow dance kay Zakat. Okay, Nat, sasayaw ka. Magpa-party tayo. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Bye!
Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speeding. On the highway down by the sea, we go on and on and on. Listen to us tears go by in the very first sunlight.